Kami guys sa isda.
two twenty.
Welcome to my channel guys.
Isang kilo.
Dito na naman kami, naka, naniningin kami guys ng isda.
Ayan, two forty yan, boss.
Hmm, sige. Mura muna yan. Hanap na muna tayo. Malaki-laki. Sandali lang ha.
three eighty hanggang three seventy.
Pero tulingan oh.
one fifty na lahat.
Ay, ang laki ng ano oh. Laki ng eto, an galunggong, galunggong yan ano. Galunggong na malaki oh.
Ala, alam mo ba, eh, nakakain ka na yan sa Mindanao?
Laki. Kaya nga, ayan oh.
Tamarong tawag sa amin yun.
Tama. Ano sa'yo?
Sa maghintay ka, mayroon akong pakikialaman sa buhay niya.
Wow, ang lalaki.
Ano ka lang.
Ikot-ikot lang. Grabe dito guys. Wet market. Malolos City.
Ay, mga
Malolos pala. Bili na ng mga isda. Ayan.
two, wait.
Wet na wet.
Wala na yan, doon tayo ulit. Ah, balik ako.
Ano?
Oh, wala.
Ang lalaki nung ano oh. Kung anong isda ba yan? Ere, ang gaganda oh.
Kano kilo rito? Teka.
Tambakol. Ay, ang dami ng ang ganda ng ano. Ang gaganda ng
Mahal.
isda.
Yan na lang yung isa doon.
Ay! Ikot-ikot. Ikot-ikot kami guys. Ikot-ikot lang. Ayan yung binalikan niya.
Hindi, meron lang ako inanap doon ng ano, yung ulo. Tol, pwede naman two hundred.
Okay, okay pa naman.
two twenty lang talaga, boss. Sa yellow pin, two forty.
Wala pa ito isang kilo.
Oo, tignan po natin.
Wala pa nga eh. Ewan ko, baka kalahati lang yun eh. Yan, tingnan mo. Wala nga eh.
Ayan guys, nakabili na.
Palitan mo nga ito, palitan mo.
Maraming salamat. Kita-kita tayo sa aking mga susunod na video. Thank you so much. God bless.
Mas malaki-laki ito konti.
Happy Sunday.